Hi guys, it's me Rochelle again, and for today's vlog, samahan nyo kami mag-declutter ng mga gamit namin na hindi na namin kailangan. Para sa ganun, mapaukay-ukay na namin. Alam niyo ba today, nagliligpit kami or nag-check na cleaning kami or ano sabi ko tamang word, nagde-declutter kami ng mga gamit kasi nga may balak kami magpa-ukay-ukay. So ngayon, nung naghalongkat ako dito sa may ilalim, ito makita, dyan sa ilalim ng higaan ko, nakita ko itong mga gamit ko nung time na nung college day ko pa. Then, kasi nung nag-aaral kasi ako, kukwento ko lang sa inyo, nung nag-aaral kasi ako, hate ko yung subject na may mga numbers. Hate na hate ko talaga. Then suddenly na-realize ko nung chinecheck ko na siya, kung ano yung actual na ginagawa ko sa trabaho. Nakikita ko yung mga in-exam ko the last time or yung mga tinest ko. Like related siya sa accounting and sa finance talaga. Pakita ko sa inyo itong mga nakakita ko, na-discover ko. Kasi nung nagtatrabaho ko, parang feeling ko hindi familiar sa akin yung mga terms sa accounting. Then, nung chinek ko, ay meron pala talaga. Or dahil kasi hindi ko maalala dahil hindi ko gusto yung subject na accounting pati finance. Pakita ko sa inyo. Tapon ko na to. Tapos ito yung mga nagkalat pa mga papel-papel. So, inisa-isa ko yan. And then, ito, na tapos ko na siya. Feasible study ko to. Gosh, na-realize ko, oh, tingnan naman nyo. Ang dami siyang mga familiar sa akin ngayon na mga term kasi nga ginagamit ko ito mo sa trabaho ko. Tapos talagang, tingnan, 2011, 2012, which is ito yung ginagawa ko pag nasa closing ko. Parang familiar, nagko-close. Closing siya. I mean, dapat pagka nagko-closing ko or month end kami. Tapos, alam mo yung mga ganito pag nakikita ko, oh. May mga check. Hindi ko nga alam paano ako nakapasa sa subject na to eh. Kasi nga, tingnan mo, may date pa. Sa accounting 13. <laughs> Hindi ko alam paano ko naipasa yung subject na to. Kasi nga, hate na hate ko talaga. Wala lang, na-share ko lang sa inyo. Guys, meron ako ipapakita sa inyo. Bunga. Grabe, ang daming bunga talaga ng tanim ni Mama. Yung patola. Tama ba ako? Patola yun. Ayan, oh, tingnan nyo. Ginawa yan ng mama ko kasi nga, sa sobrang init dito, yan ang tinatanim ni mama para sa ganun, ma-cover niya tong place na to. Hindi pumasok yung init. Tapos, ang nangyari, sobrang dami naman naman bunga ng patola. Ayan, oh, kita nyo? Ang dami talaga. Tapos, dito naman sa other side, yan yung mga na-declutter namin.
Yan yung na-declutter namin. Ang dami na. Lahat yan. Tapos, continue pa kami dun sa loob. Even tong gitara ng kapatid ko si Raquel, oh. Ngayon lang niya ibibigay kasi nandito naman siya. Tapos dito sa loob, continue pa rin ang declutter namin. Ayan, oh. Diba? Ayan pa, ang dami pa rin. Si Raquel lang yung mga kapag-declutter niya kasi gamit yan ng mga anak niya. So, ayun. Tapos ako naman ngayong araw, doon ko naman, oh. Doon ang pwesto ko. Tingnan niyo, ayan. Ganyan kakalat pa. O, diba? Tapos may mga ali-alikabok na ata dyan. Tapos dito sa kabila. Ayan, kailangan din namin yan anuhan. Bawasan yung mga nakakip dyan. Ang dami, diba? Ang daming takip ah. Nakita mo ba si mama yung pang ganun-ganun na kayo? Yung pang ganun, oh.
Meron doon.
Meron doon?
Hmm.
Tapos na namin linisin yung sa loob ng bahay. I mean, i-arrange yung mga gamit, yung mga hindi na kailangan doon. Tapos ngayon, nagluluto si mama ng banana cue. Ah, diba? Meron pa doon. Meron pa dito ni mama. Dito siya nagluto sa may labas para hindi mainit sa loob. Iba doon, ibibenta. Iba, merienda namin. Tapos ngayon, ang gagawin ko, tupiin ko na yan. Hindi sila babangon. Mauna na kami niya kumain. Wala ba akong baso doon?
Yummy, yummy na ko.
Ay, sarap nito. Wait na. Ay. Kain tayo, guys. Guys, kain tayo. Ang sarap nito, oh. Diba? Mainit pa. Tapos, kumuha ako ng Coke benta.
Customer na ako sa banana.
Tara na, nakalabo na dyan. Kami muna ng kapatid ko yung kakain. Maganda, alam mo yung tindahan nila, magandang anuhan yan eh. Tawag nito. Magandang bentahan ng ulam, Raquel.
Hmm.
Pati ng snack. Dapat ganun ang i-ano mo, Raquel, eh. Pag nandito ka.
Yeah.
Oh, tag-isa tayo tinidor.
Let's see.
Ang init ng panahon dito, pero mainit din yung kakainin namin. Pero may soft drinks naman kami. Tulog pa yung mga bata. O sige, buo na tayo.
Itadakimasu.
<laughs> First na magkumain niya. Ay, hindi ko nakakapagluto ka pala ng ano. Sa Japan, no?
Ah, wala lang.
Ano pa to? Ay, magpainom to. Na-excite na akong uminom. Ay, ito na Raquel. Oh, may baso na. Asa yung baso mo?
Ooh, yung tunog ng soft drinks, oh.
Ang lakas nito nak ng soft drinks mo.
Oh my God, kulang pa pala to sa atin. <laughs> Mukhang marami.
Lapagan mo ako ng chichirya, ubos na.
Chichirya, ang lakas.
Mauubos to.
Naku, bawas pa si chichirya nak ha. Chichirya at saka ito nak.
Mama, tingin na nga ako nito. <laughs> Ngayon na ako ng ubos soft drinks.
Pagbintangan pa. Wala ko uminom soft drinks dito pag uwi ko. Ano ba?
Huwag na. Kumain din. Kain guys, kain tayo. Sarap. Sarap na sarap.
Ako magluluto ng ulam.
Ba't yung masarap na luto?
Parang
Ako magluluto ng ulam ha.
Ano ulam mo, ma?
ito na lang naiwan sa banana. Kami lang mga kumakain. <laughs> Si mama hindi naman kumain. Tapos may suha pa oh. At yung papaya. Magkano ang papaya dito? Mura lang papaya dito sa atin mo, no?
25 ang kilo.
25 ang kilo. Guys, after namin mag snacks, nagtupi kami ng mga damit na rin. Then, ngayon, i-harvest na namin to. Nakikita niyo yan? I-harvest na namin yan kasi hindi na siya pwede para bukas. Wait lang, may bumibili. May bumibili. Pechay?
Oo.
Ma, meron ka na bang pechay?
Ito lang.
Chinese pechay na lang daw po.
Ma, magkano yun? Magkano, ma?
Sibuyas. <laughs> Sa'yo na lang daw po. <laughs> Ayun, na-harvest na to.
Hello mga ka-farmers.
<laughs> Ito, asawa to, si Lloyd, asawa ng kapatid ko. Ang dami. Dako, ah.
Ma, kasabot na Bisaya si Lloyd.
Bisaya naman kaayo to si Lloyd. Uy. Ayun, oh, ayun ang malaki. Ayun ang malaki.
Ito grande.
Oh.
Grande.
Ayan, ang hair harvest. Dumating kami nung 19. Maliliit pa yan. Pero tingnan naman ninyo, ang lalaki na ngayon, oh. Ang lalaki na. Tapos meron pa dito, oh. Tingnan nyo.
Ayun pala, meron pa doon sa likod.
Nakita nyo? Pinagtsatsagaan namin i-harvest ngayon kasi hindi na talaga siya pupwede sa susunod na araw. Oh, dahil hindi matangkad, <laughs> kata natin to. Uy, Diyos mo yun. Ang dami, tama na siguro to, ma. Ang dami, no?
Ito rin siya kunin mo yung bubit mo.
Ito.
Kung gaano po katalim ito.
Ay, may kamatis mo.
Yung pa misis po dyan, ito po, kailangan nila, mga patola.
Mahilig yan eh. <laughs> Ang dami. Pakita mo na ang dami, oh.
Ang dami nga.
Uy, hindi yan, ano, hindi yan, Uy, Lloyd, tara na, Lloyd.
Okay.
Ilagay na natin sa tindahan to, Lloyd. Tara na. Uy, ang dami.
Ang dami nito, diba? Wala ka pupunan si mama ba? Mas mabebenta niya ito ng mababang presyo lang. Kaya gustong-gusto ng mga suki niya kasi alam niyang organic to. Kaya nauubos yung mga paninda ni mama na gulay. Tanan! Dami nun ah. Grabe ang init. Kung maintindihan niyo, hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko ang init, pawis na pawis ako dito. Anyway guys, yun lang and thank you for watching and please do subscribe po sa lahat po ng hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko. Yun lang. Thank you. Bye!